Pag-usapan natin ngayon ang pinagkaiba ng Athena Shield at Radiant Armor dahil napakarami pa rin talaga ang nagkakamali dito. Mahalaga na mabili natin ang tamang item dahil tataas ang chance natin na manalo, lalong-lalo na ito ay mga defensive counter items. Ang Athena Shield ay pang-counter sa mga magic type heroes na burst damage. Magandang bumili ng Athena Shield kung ang kalaban ay Vale, Kagura, Aurora, Eudora at Lunox, mga lods. At marami pang iba, basta yung mga makaka one hit o isang combo na kalaban ng mga mage, yun maganda bumili ng Athena Shield. Ang Radiant Armor naman ay pang-counter sa mga continuous damage na magic type heroes or damage per second. Ito yung mga halimbawa ng mga damage per second o continuous damage. Maganda pang counter ang Radiant Armor kina Chang'e, Kimmy, Odette, Harley at Lylia. Ang mga heroes na yan ay hindi nakaka one hit, pero habang tumatagal na tinatamaan ka ng kanilang mga skills, doon ka mas lalong nasasaktan at sila ang kina-counter ng Radiant Armor. Ano ang susunod na items na dapat nating i-content, mga lods? Pakilagay sa comment section at babasahin ko.